Constitution. Kaya po, please, please, yung barko, matagal namin hinintay yan, 50 years bago si PRRD lang ang pumirma. Ngayon ay sisirain. Pamilya ko si Tatay Digong. Kaya po, Marcos, maawa ka sa sarili mo. Magpagamot ka. Mag-fit to work ka na. Ay, baka sakali. Maraming salamat po.
Duterte! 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 Duterte!
Maraming salamat, Muslim Affairs. Sino pa po yung gusto na magsalita, magpunta lamang dito?
Kayo, magsalita kayo.
Sino pa yung gusto pong maglabas ng mga narinig natin?
Magsalita ka, kuya. Eh, shout out mo tayong lahat sa Mindanao.
Una, magpasalamat muna po tayo sa mga nandito po ngayon sa iba't ibang mga grupo o paralel na nandito po ngayon.
<laughs> Para masaya.
Alam na po natin ang mga pangyayari kagabi kung ano po yung sinabi ni Madam Imee.
Day, guys, day, ano?
So,
Ito, magsalita siya galing sa ano.
kayo po ba ay naniniwala na lahat ng ito ay binigay ng Diyos sa atin?
Ito, ito, ito. Lapit ka doon, kuya.
Diba?
Masaya.
Lahat ng pangyayari ito, binigay ng Diyos. Siya na rin ang gumawa ng paraan para ilabas ang katotohanan. So, patuloy lang po tayong manalangin dahil ibibigay po ng Panginoon ang ating hinihiling. Sa mga brother po nating Muslim, alam po natin na si Allah ay laging nakatingin po sa atin. Kaya tutulungan niya po tayo. Patuloy lang po tayo manalangin para ibigay po ang ating panalangin na pababain na po si
Atras ka dito.
Marcos na hindi na nagkakaroon ng paninindigan para sa bayan.
Diyan ka.
Yes!
Sabay-sabay tayo, mag-iingay tayo ha.
Mag-ingay po tayo!
And then manawagan tayo. So tayo si Eric. At ngayon, ayan na ang ating sound system. Marcos resign! Huwag masyadong malayo. I-request natin sa pulis. Marcos resign! Marcos resign! Ang walang mga pang-ingay, pwede clap your hands. O kaya, oh! Para marinig ni Marcos na wala na siyang karapatan pang manatili bilang presidente. Mag-ingay tayo sa loob ng isang minuto. Ready, go!
Bago mag-resign si Marcos, nag-resign ng megaphone ni Ka Eric. Lousy na megaphone. Mga kababayan, inayos natin ang ating sound system at pasalamatan natin ang mga dakilang pulis at pati na ang mga intelligence service na tayo ay kinocover at dinodocument nila. Palakpakan natin ang mga pulis! Mga pulis at sundalo, kayo ay para sa bayan! Mga pulis at sundalo, kayo ay para sa bayan! Sabayan niyo si Ka Eric. Mga pulis at sundalo, kayo ay para sa bayan! Mga pulis at sundalo, kayo ay para sa bayan! Mga pulis at sundalo, kayo ay para sa bayan! Mga pulis at sundalo, kayo ay para sa bayan! Mga pulis at sundalo, kayo ay para sa bayan! Ayun! Tatay, halika, halika! Oh, mamaya na. Okay. Lalabas na si Tatay Digong bukas. Okay. Attention please. Ang maingay, walang boiled egg at skyflakes. Tahimik muna. Halika tatay, ipakilala mo ang sarili mo. Attention muna please, attention.
Hello, hello.
Pakisabihan mo na. Time out muna.
Time out! Salita na si Kuya.
Tigil na tayo. Ayun.